Nandito na tayo, mga idol, no? Galing pa ako sa baba, mga idol. Eh, nagbili ako ng pag-ano sa kubo ko ba para pang mga asin, bitsin. Ito lang, wala akong bitsin doon. Kaya dito ako, dito lang i-ano ko, iiwan ko lang yung ano ko, yung motor ko dito. Mga idol, no? Sama-sama tayo, mga idol, dun sa ano, sa kubo, no. Bilis-bilis natin paglakad para malaman natin kung mayroon bang tao dyan sa ano, kubo. Hindi natin alam, mga idol, no. <clears throat> Pero yung Pulinga na yan, ito, naka-video naman to, no. Hindi natin alam yung bahay dyan kung may nakapasok ba. Eh, alas 3 na madaling araw ako baba kanina, eh, madilim pa. Sa ngayon, mga idol, eh, papunta tayo dito sa ano, sa kubo. Ito yung ano ko, yung motor ko nakalagay doon. Yung mga idol. Eh, madulas talaga yung tsinelas ko. Yan ang daanan ko dito, mga idol. Bagong daanan to. Kasi doon sa daanan ko dati, mga idol, ano, eh, maraming nagpapakita doon. At yung may tao doon na initak. Kaya dito na ako dadaan. Bago ko tong daanan, mga idol, eh, gawa ko to. Ito yung daanan ko dito, mga idol.
Yan, daanan ko. Hindi pa natapos yung daanan ko dito, mga idol. Nagawa ko ng daanan ko dito para yun. Ito yung daanan ko, mga idol. Yan, oh. Ito daanan to ng motor pero hindi pa natapos. Ito yung daanan ko. Ito. Yan sa dulo, mga idol. Diyan sa dulo. Diyan initak yung tao. Yan ang daanan ko dati. O, tingnan mo. Sa bandang baba. Yan. Yan, daan. Patuloy tayo, mga idol, no? Grabe. Grabe ta. Bundok talaga. Yan. Yun sa dulo yung ano, yung motor ko. Eh, ano to? Yung bag ko. Biglang mainit yung ano, yung mutya. Mainit yung bag ko. Yun. Ano to? Idol. Ito. Mainit yung ano ko, yung mutya ko. Siguro may tao dun sa ano eh. Hindi ko alam. Bilis tayo, mga idol. Bilis tayo. Bilisan natin yung ano, paglalakad, mga idol. Dito tayo dadaan. May tao. May tao, mga idol. Tumatahol yung aso. Tumatahol yung aso. Tumatahol yung aso. Tumatahol yung aso. Mga idol. Tumatahol yung aso, mga idol. Tumatahol talaga.
Tingnan natin, mga idol. Ayan, dito tayo dadaan. May mga tao siguro. May tao sa bahay. May tao sa bahay, mga idol. Tingnan natin, mga idol. Abangan natin, mga idol. Mga idol. Natin, mga idol. Ang bato, mga idol. Ang bato, kinuha niya ang bato. Sinilip niya, mga idol. Ang bato. Kinuha niya ang bato. Silip-silip na niya. Ano kaya nila? Kinuha yung bato, mga idol. Bato andyan na sa ano. Hoy! Hoy! Uy! Ayun, yung ano.
Ayun. Yung isa. Siguro din yun. Ba, ba. Para, para. Patay na yun. Ito yun. Nakatago pa. Para, para. Para. Huli ka talaga. Isa naman. Hindi naman naman. Andyan. Andyan sa duyuan. Likuran ng langka. Siguro patay na yun. Tamaan siya. Tatlong bala pa. Hindi yun siguro mapuruhan. Puruhan mga idol. Dito na ko sa paa. Wala dito. Wala. Wala dito. Tama. Punta tayo mga idol. Punta tayo. Tayo punta tayo. Yung bato. Bato.
Hindi napuruhan mga idol. Yung ano, yung tao. Mahina talaga yung hulingan. Mahina talaga yung hulingan. Buti kung may baril tayo na makapatay ng tao. Yung bato. Yan ang bato nga. May tama talaga. Ito yung bato. Ito yung bato. Ito. Ah! Ito yung bato. Buti na hindi na nadala yung bato. Ah! Buti na lang mga idol. Hindi nadala yung bato. Huh! Sayang kung nadala pa yung bato. So, bakit hindi siya napuruhan? Baka may isa pa dito. Wala na. Nilungkab yung ano. Yung may ano dito. Muntik nakuha yung bato. Muntik nakuha yung bato mga idol. Huh! Mga idol, hindi ko kilala yung tao na yan. Hindi ko kilala. Pero hindi siya napuruhan kasi yung Julin gun talaga. Mahina lang itong bala to. Hindi siya makapatay ng tao. Pero buti na lang may ano tayo, hulingan, no, na panlaban sa kanila. Kung hindi pa sa ano, hindi pa sa mutya ni Sakaira, siguro hindi ko alam na nandito ang tao. Siguro nakita na ako diyan pagbaba ko. Muntik nga mas mabuti yung bato ni ano Sakaira. Eh biglang uminit dito sa ano ko dito sa ano yung bag ko dito. Yung ano ni Sakaira. Talagang ano siya eh. Uminit siya para siyang apoy.
Ito na talaga. Para siyang apoy pag ano siya, pag ito yung kang, oh, wala na. Malamig na siya. Pag may kalaban, eh, biglang uminit to. Para siyang apoy. Or elemento siya, para siyang apoy, no. Ano siya, paghawakan mo siya, para siyang apoy, no, paghawakan mo. Sa Kaira, maraming salamat po, no, na binigay mo sa akin to. Iingatan ko to. Kasi ito na bato, may kapangyarihan talaga. Maraming salamat po mga idol, no, sa lahat ng mga tulong niyo po sa pagdasal. Abangan niyo lang po ang ibang pang mangyayari dito sa kubo ni Tatay. Maraming maraming salamat po at magandang umaga po.